Guys, magandang hapon po sa inyong lahat. Welcome to my vlog, guys. Sa mga Bisaya dira, kinsa nakaila ani nga gulay, oh. Lami ra ba kani siya gulayin, guys. Ayan, marami na po siyang bunga. Ayan siya, lami kina siya tunuan guys. Ayan, sa mga Bisaya kabalo ko kaila sila ani kay mao ani utanon sa atoa sa mga Bisaya diha. Kamusta, kumusta kayo, mga guys? Marami siyang bunga ngayon. Ayan pa siya, guys. Oh, ayan pa. Ang dami niyang bunga, guys. Tsaka ito pa, guys. Oh, wow. Magkain na naman tayo nito. Ang pangalan nito, pakilagay na lang po sa baba, guys. Ayan, ang sarap nito sa gata. Ayan, oh, ang dami niyang bunga, guys. Ayan, masarap na masarap na gulay to, guys. Ang mahilig ang nakaalam nito, mga Bisaya katulad ko. Paki-comment na lang po dyan sa baba, guys, kung ano ang pangalan nitong gulay na ito. Ayan, marami siyang gulay. Gulay na naman tayo niyan. Ayan, oh, sa taas. Ayan. Di ba po, guys? Oh, isa lang itong puno, guys. Isang puno lang siya, pero ang dami ng bunga. Ayan pa. Oh, makakain tayo niyan, guys. Ayan, ang dami niyang bunga. Ayan, paki-comment na lang po dyan sa baba. Paki-like, paki-comment, pa-share ng aking video, guys. Kamusta, kumusta na kayo? Kami, hindi kami laging nag-vlog kasi ang aking makulit ay sumasakit ang ngipin, guys. Hindi ako makatutok sa pagbablog dahil masakit ang ngipin ng aking makulit. Laging nagpapakarga. Ngayon tumakas lang ako, kawawa ngayon umiiyak siya kasi masakit yung ngipin. Yan, kahit isa lang man lang ako makagawa ako, guys, na video. Ayan, ang dami ng bunga. Sa susunod na araw nito, makakain na tayo niyan, guys. Gata lang ang katapat niyan, guys. Masarap siya. Paki-comment na lang po dyan sa baba. Pakilagay kung ano ang pangalan nito, guys. Yan. Favorite yan sa mga Bisaya na katulad ko na Bisaya. Masarap yan siya na gulay, guys. Thank you for watching. Bye-bye. God bless. Ingat po tayong lahat. Bye-bye po.
Thank you for watching. Bye. Ingat po tayo. I love you all. Bye-bye guys. Salamat sa inyong suporta. Salamat sa aking bagong followers. Dahan-dahan lang tayo guys sa pagbalik ko sa inyo dahil marami na po kayo. 400 na po ang nag-follow sa akin. Nag-antay-antay lang kayo guys. Kasi araw-araw po ako nag-ano ng tag 10-10 lang muna guys. Bye!